Samantala, ito po isang kwento ng kababalaghan at kayo po ang humusga. Sa panaginip lang, hinampas ng tungkod ang isang babae sa Novaliches na dalawang taon nang binabangungot daw ng isang matanda. Pero ang masamang panaginip ni babae, posible nga kayang nagkakatotoo. Narito po ang Tutok Tulfo exclusive. Isang misteryosong nilalang ang gumagambala sa tulog na may bahay na si Delia may dalawang taon na.
May nagpakitang matanda sa akin yung parang totoong-totoo, parang hindi siya panaginip. Sabi niya sa akin, tumayo raw ako sa kanluran sa may bandang pintuan namin. Meron siyang pinapakitang malaking-malaking, basta habang buhay na raw ako di maghihirap kung kukunin ko yun.
Dito na rin daw nagsimula ang pagbuhos ng dilubyo sa buhay ni Delia.
Pinalo niya ako talaga. Pagkahampas sa akin, nagising ako. Tapos naramdaman ko talaga yung sakit. Masakit na masakit na, hindi na ako makalakad-lakad. Tapos nakita ko na lang may lumalabas sa sugat ko. Naging pumutok na siya eh. May lumalabas na mga buto.
Maging sa isang parte ng bahay ni Delia, nagsimulang magkaroon ng mga bakas ng pagmamalupit. Ang pader sa tabi ng kanyang higaan, lumalabas raw ang mga dugo at nabuo ang ilang imahe. Sinubukan ng Tutok Tulfo na tuklasin ang misteryong nakakubli sa likod ng matinding bangungot. Posible nga kayang may kaugnayan ng mga ebidensyang aming nakuha sa misteryong nararanasan ni Delia.